Laman pa rin po ng balita ang paglusob di umano ng P N P at C I D G, S A F, dyan sa mga compound na itong si Quiboloy sa tinatawag nilang Glory Mountain. Madasalin daw yung mga naan dyan. Madasalin daw yung mga tao dyan, yung mga nakatira dyan. Subukan nyo daw na tumira dyan at malalaman nyo kung gaano daw kabuti si Quiboloy. Ay, nako, hindi na. Hindi na. Titira sa ganyan. Madasalin na. Pero wala namang problema. Bilib ako sa mga taong madasalin. Pero pag tayo po ay madasalin, sana, sana nagta-transform din tayo bilang isang tao na may prinsipyo, uh, may dignidad, at syempre, marunong kumilates, marunong mag-discern, alam ang tama sa mali. Dapat yun po ang magandang result ng pagiging madasalin. Ito kasing mga kampo ni uh, Quiboloy, sige, ay di wala namang problema kung kayo talaga yung madasalin. Pero ang nangyayari kasi, yung pagiging madasalin nyo, lalo kayong nagiging uto-uto naman. Mm, lalo kayong nagiging panatiko. O, di ba ang saklap? Mm-hmm. Pinaghandaan daw nila. Tapos sasabihin binulabog. Naghanda daw. Handa na daw sila eh. Parang may idea etong grupo na ito ni Quiboloy. Siguro nga ay tinipon pa yung ilang, ilang taga-suporta ni Quiboloy dahil alam nila na um, aarestuhin or siguradong isisilbi ang warrant of arrest sa mga pag mamayari na compound nga na si Quiboloy. Sa tingin ko na, andyan pa yan eh. Mm-hmm. At yung mga miyembro nga ng simbahan na itong si Quiboloy, dapat lang siguro na may panagutan din tong mga ito dahil matatawag na obstruction of justice daw yung ginawa nila, 'di ba? Walang marahas na hakbang or action na ginawa ang kapulisan. Wala tayong nakitang ganoon. Although meron talagang uh, pagpuwersa sa pagpasok, may nasirang gate, at yan po ay normal sa pagpapatupad or pagsisilbi ng warrant of arrest, lalo na po sa isang tao, sa isang pugante na itinuturing na dangerous. Paano, nag-, paano tinuring na dangerous si Quiboloy? Dahil na rin kasi doon sa kanyang mga statement, sa kanyang mga pagmamayabang na marami siyang private army na handang magpakamatay daw sa kanya. So malay nga natin, di ba? Naghanda lang talaga siguro ang P N P at C I D G. Alright, eto, meron pahayag syempre etong si Attorney Trixie Cruz Angeles, masugid na taga-suporta ni Digong at syempre ni Quiboloy. Panoorin muna natin.
Uh, pag-i-issue ng ah, warrant of ah, arrest. Talagang pinasok nila yung mga compounds, limang compounds po yan ng ah, Kingdom of Jesus Christ. Ano ba ang masasabi po niyo dito?
Well, umpisa natin sa kung ano yung legal. Okay. Pagka, pwede kayo maghanap ng tao ah, kapag may, ser- may warrant of arrest. So, ang hinahanap dito, kasi ang rules niyan is searches and seizures. Ang, ang seizure ay ano, arrest. Seizure of a person yan. Pwede yung seizure of property na subject yan dun sa search warrant. So, maaari ba silang mag mag-break in? Maaari ba silang sumira, let's say, ng pintuan? Pwede, allowed yon.
Yon, narinig nyo, allowed daw na mag-break in. Ganoon naman talaga, allowed daw na uh, may masira. Walang problema kung may masira dahil yun nga, um, ang ginagawa nila ay pag-seizure, paghuli sa isang pugante. Paghuli ah. Abay, sino ba naman kasi sa, sa panahon natin ngayon, dito sa ating bansa lalo na ano ho, usong-uso yung mga kriminal na nagtatago na hindi naman talaga pwedeng arestuhin ng mahinahon. Lahat yan po ay nag... Tignan niyo naman kung ilang, kung ilang linggo nang nagtatago etong si Quiboloy, di ba? So anong gusto niyo na mahinahon pa rin ang pag-aresto sa kanya? Hindi, di ba hindi? Pero yun nga, ang sabi na itong si Attorney Trixie Cruz Angeles na isang diehard at taga-suporta rin ni Quiboloy, yun naman, pwede pala talagang or walang problema doon sa mga nasirang gate dahil allowed naman daw yun. Hmm, yun naman pala, kahit papaano, no, may alam. Hmm.
Yun, dumating na marami sila. Ang sinasabi ng Korte Suprema, reasonable use of force yan. So, ang
Totoo, marami naman talaga. Marami po yung C I D G, marami po yung P N P na naandon, kung ilang batalyon yun. At yun nga, wala namang problema. Sa tingin ko, wala rin problema yon. Talagang naghanda lang sa paulit-ulit kong sinasabi. Talagang naghanda lang siguro ang C I D G at P N P S A F dahil nga doon sa mga pagbabanta ni Quiboloy na dadana kuno ang dugo at hindi siya pahuhuli ng buhay. Yun naman yun eh.
tanong dito ay reasonable ba ito? Ah, bukod pa dyan, hindi maliwanag kung ganiwanag kung to ang tanong dito ay pintuan, pwede, allowed yon.
Ulitin natin. Allow daw.
Maaari ba silang ah, mag, yun, dumating na marami sila? Ang sinasabi ng Korte Suprema, reasonable use of force yan.
Reasonable use of force. Wala namang ginamit na force. Well, totoo, may nakita tayong mga uh, personnel, ano ho, marami talaga. Pero wala, wala namang, wala namang um, matatawag na excessive use of power or force dahil wala namang puwersa. Hindi naman sinabuyan ng kung ano-ano. Kabaliktaran nga ang nangyari dahil gumamit po ng water cannon ata yung kampo ni Quiboloy. You see, kung, kung etong mga ito ay talagang nabulabog, nakahanda yung mga water cannon na itong mga ito, di ba? Water cannon ba yon? Anyway, basta sinabuyan nila ng tubig, malakas yung mga Yung mga miyembro ng P N P at ng S A F. So sino po ang gumamit, gumamit ng dahas doon? Di ba yung mga taga-suporta ni Quiboloy? Tapos kayo ngayon yung magpapaawa. Kayo ngayon yung, <laughs> oh, excessive use of power. Ano to, may gera? Wala naman talagang gera. Wala pong kalaban yung P N P at ang S A F. Wala po, hindi po kayo na naandyan na kuno ay mga madasalin. Ang kalaban po ng taong bayan ay si Quiboloy dahil siya po ay may kaso at naandyan na ang warrant of arrest. Yun po yun. Pero itong mga P N P, trabaho nila ang pinunta dyan. At uh, yun nga, um, hindi naman gumamit ng, ng dahas talaga itong mga ito. Pinabayaan yung pagmumura na itong mga pagmumura at pagmamarunong na itong mga taga-suporta ni Quiboloy. Mantakin niyo ah, kung paano nila uh, pagsisigawan yung mga P N P na, na nakatayo lang doon. Kayo po, kayo po ang mga akala mo yung mga kung sino, victim etong mga litsugas na ito, ano ho? Meron ba ditong ano? Meron ba ditong taga-suporta ni Quiboloy? Bangag kayo sa tingin ko. Good luck.